Uh, weather update muna tayo. Meron tayong bagyo, di ba? Pero nasa, ano na, labas na ng Philippine Area of Responsibility. <clears throat> Etong si Bising at uh, Tropical Storm Bising. Severe Tropical Storm. Uh, sabi ng PAGASA, uh, doon sa kanilang eleven o'clock forecast, severe tropical storm Danas or Danas, uh, kasi international name na dahil wala na sa Philippine uh, Area of Responsibility. Ito pong sentro ng bagyo ay tinatayang nasa four hundred ten kilometers west ng Basco, Batanes. So meron po itong lakas na one hundred ten kilometers per hour malapit sa gitna at pabugso-bugsong hangin na aabot sa one hundred thirty-five kilometers per hour. So ang pagkilos po nito ay northeastward sa bilis na ten kilometers per hour. Okay. Ito yung sinasabi ng una na magka-recurve, eh, di ba? Babalik ulit sa Philippine Area of Responsibility. Pero dito sa uh, uh, datos ngayon ng uh, PAGASA, July ten, uh, eight P M, eh, paano siya eh? Hindi siya pakanan, pakaliwa na siya. Hindi na siya punta ng <laughs> Philippine Area of Responsibility sana, 'di ba? And um na pero gayon man na, na ano nito, naihila nito yung ating habagat kaya maulan pa rin sa malaking bahagi po ng ating bansa. And meron ho nakataas na gale warning sa northern seaboard ng Northern Luzon. So ingat-ingat po tayo, yung ating mga kababayan, yung mga maglalayag dyan. So pag sinabing hindi pwede, hindi pwede. <laughs> Para iwas po aksidente. Iwas aksidente. Alam naman natin na minsan eh, lumalakas po ang hangin, bugso ng uh, pag-ulan na yan. Kaya dapat always ready tayo. Okay, balita naman tayo. Meron tayong, uh, ma'am, happy birthday din po in advance. Oo. Ayan, salamat po. <laughs> Napaka-advance eh, no? Ang layo pa. Sige, okay lang yan. Happy birthday din. Ah, uh, so balita muna tayo. Uh, D A hinarang ang fifty-nine na container van sa Subic sa gitna po ng pagkabahala sa smuggling. O, hinihiling po ni Agriculture Secretary Kiko Tiu Laurel Junior sa Bureau of Customs na suspindihin ang pagpapalabas ng limampu't siyam na container vans na diniskarga kamakailan sa Subay, Subic Bay Free Port. Ito ay sa gitna po ng malakas na hinala na ang shipment ay naglalaman ng smuggled na produktong agrikultura, pangunahin na ang uh, sibuyas at isda. Ang kahilingan ay alinsunod na rin ang direktiba ni Pangulong uh, Bongbong Marcos sa Department of Agriculture na paigtingin ang pagsugpo sa agricultural smuggling na hindi lamang nakakasira sa presyo sa merkado, nagpapahina din sa mga lokal na magsasaka, kundi nagdudulot din ng panganib sa kalusugan ng publiko. So sa ilalim daw nitong Anti-Agricultural Economic Sabotage Law, uh, maaari nang habulin hindi lang yung consignee, kundi pati na rin yung mga custom broker, transporters, mga tindero at mga buyer. Oo. <laughs> Hindi nga namin alam kung anong smuggled at hindi. Ayan, ang smuggling ay hindi na krimeng walang biktima. Hahabulin ang buong supply chain. And sinasabi po ng uh, D A, uh, mahalaga yung whole of government approach. Uh, tinukoy kung paano dinadaya ng mga switik na importer ang kanilang kalakal sa pamamagitan ng hindi pagdedeklara ng tunay na produkto. Halimbawa, ide-declare fro- frozen, uh, halimbawa ito mga frozen mackerel at sariwang sibuyas, dinedeklara siya bilang process, no, process na para daw makaiwas sa regulasyon. So sa mga ganitong taktik daw, eh nakakalusot sa mga regulatory agencies ng D A. Katulad po ng Bureau of Plant Industry, uh, D A, uh, Bureau of Animal Industry, B F A R, hanggang Food and Drug Administration uh, Philippines. Sa ilalim din po ng Department of Health. So ang dami nila nalulusutan. <laughs> uh, kaya nakakapasok yan. So ang may kapangyarihan daw na magkumpiska ng misdeclared shipment ay ang Bureau of Customs na nag-ooperate sa ilalim naman ng Department of Finance. So, eh, ang dami nila. Dapat magtulong-tulong sila para hindi tayo malusutan. And uh, nitong Martes, nagkaroon ng uh, parang na may na-discover silang shipment, no, dyan sa Port of Manila. So pinagsama-samang ano to, effort ng D A, D O H, F D A at B O C, anim na container vans idedeklara bilang processed foods. Pero ang katunayan, ang container vans ay naglalaman ng isang daang tonelada ng sariwang sibuyas at frozen mackerel. And tinatay nagkakahalaga ng thirty-four million pesos.
So, ganun po kalaki. And posibleng ma-blacklist ng uh, B P I ang dalawang consignee ng mga kargamento. Noong nakalipas na taon lamang, eh, labing walong kumpanya ang inilagay sa blacklist ng D A, mas marami kaysa sa pinagsamang bilang sa nakalipas na dekada. Oo, ibig sabihin achievement pa. Idinagdag ni Secretary Laurel na dahil sa karamihan ng mga puslit na produkto ay mula sa China, ay nakatakda pong magpatupad ang D A ng Country-Specific Risk Assessment para mat- makatulong na maputol po ang illegal imports. So, yan po ang uh, update sa kampanya laban sa smuggling. And uh, eto medyo bago pa to kahapon, na yung ban sa pagpasok po ng baboy at iba pang hayop sa Cebu inalis na. So pwede na magpasok ng baboy sa Cebu. Yan sabi. Sa layuning pong pababaan ang pababain ang presyo ng baboy, iniutos po ni Governor Pamela Baricuatro ang pagtanggal po sa pagbabawal sa pagpasok ng mga baboy at iba pang hayop sa lalawigan ng Cebu. Sinabi ni Baricuatro na ang restriksyong ipinataw ni dating Governor Gwen Garcia ay naging dahilan ng pagtaas ng presyo ng baboy. Uh, ipinatupad ni Garcia ang pagbabawal para pigilan ang pagkalat ng African Swine Fever sa lalawigan. Ayon kay Baricuatro, yung bagong governor, ang desisyon na alisin sa pagbabawal ay ginawa matapos po ang konsultasyon sa Department of Agriculture, sa Bureau of Animal Industry at maging sa Provincial Veterinary Office. And ang paliwanag pa nitong bagong gobernador na bagamat tinanggal yung ban, mananatili pa rin yung mga hakbang para protektahan ang industriya ng baboy sa lalawigan. O, di ba? Malaking, malaking issue kasi ito eh. Ah, <laughs> marami nagagalit kay Governor Gwen Garcia nung uh, mag-impose nga ng ban. Pero siyempre, kanya-kanya tayo ng uh, isip ng paraan nun eh, para maprotektahan, di ba? Yung kokonti na lang na populasyon natin ng baboy. So, ayan. Uh, kaya daw tumaas ang presyo ng baboy. Pero mataas talaga yung presyo ng baboy. <laughs> Kahit naman walang ban, di ba? Uh, kasi nga ho, eh, kokonti ang uh, supply ng baboy. Ayan, presyo ng imported na bigas, eh, ibinaba na sa forty-three pesos. So, simula July sixteen, ang bagong maximum suggested retail price sa imported na bigas mula po sa forty-five, eh, bababa na po sa forty-three pesos kada kilo. Ayon po sa D A, bumaba na kasi rin yung pandaigdigang presyo ng bigas matapos ang uh, pagkakasa ng ceasefire o tigil putukan sa pagitan ng Israel at Iran.
Ilang hakbang na nagdulot ng mas positibong kondisyon sa pandaigdigang merkado. Uh, remember last week, yung balita natin, <clears throat> postpone, di ba? Ipinospone yung pagbababa ng M S R P. So ngayon, July sixteen, itutuloy na daw nila. So inaasahan na ring tumaas ang ani mula sa mga pangunahing bansa na taga-supply gaya ng India, Pakistan, Thailand, kasabay ng pagkalma ng presyo ng langis. Okay. So matatandaan na pansamantalang ipinagpaliban ng D A ang pagputol sa M S R P nitong July one dahil sa tensyong pandaigdigan. Ayan, partikular na sa sektor ng langis na may epekto sa produksyon ng fertilizer. So matatandaan nyo yung M S R P, una yan fifty-eight pesos kada kilo and unti-unti na pong binababa ng D A at sa ngayon nga ay nasa forty-three pesos na. Okay, so batay dun sa pinakahuling monitoring, ang regular, regular milled imported rice nagkakahalaga ng thirty-three hanggang forty-five pesos kada kilo, habang yung well-milled imported rice nasa thirty-eight hanggang forty-eight pesos kada kilo. Mas mababa kumpara noong Enero twenty. Okay. So, yan po yung presyo ng bigas. Bumili ako ng bigas kasi naubos yung supply namin. <laughs> Mahal pala talaga. Um, parang magsi-sixty na yung nabili ko. Hindi pa ganun ka, kaganda. Medyo maitim. <laughs> Hindi sanay.
Sa,
Hindi sanay bumili.
sa amin, hundred ten.
Hindi sanay. hundred ten ang kada kilo.
Isang salop.
Isang salop. Ano ba yung salop? Mas marami ata yung salop eh.
Oo nga.
Grabe ka naman.
Kasi doon sa amin, salop pa yung ginagamit eh.
Sorry na. Ah, salop pa. O eh, matatandang tao kasi sa inyo eh. <laughs>
Oo nga eh.
Sa Quezon. Oo eh. Um, oh, basta, ayan, uh, yun. Talagang pa, mahirap, mahirap, mahirap. Uh, lalo na kung uh, wala kang supply ng bigas. Okay. And uh, dahil nga nag-celebrate, di ba, ng uh, anniversary ang D A, si Pangulong, kinilala ni Pangulong Bongbong Marcos ang mahalagang papel at sakripisyo ng mga magsasaka at mangingisda sa ginanap po na ikalimampung Gawad Saka Awarding Ceremony, parangal para sa natatanging magsasaka at mangingisda nitong June thirty sa Science City of Muñoz sa Nueva Ecija.
So dito sa seremonya, eh, nakipagdialogo din si Pangulong Marcos kasama si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel sa mga magsasaka para talakayin yung modernisasyon ng agrikultura at ang paghikayat sa kabataan na pumasok sa sektor. And pinarangalan ng D A yung forty-three, no, apat na tatlong natatanging individual at institusyon, uh, kabilang ang mga magsasaka, mangingisda, mga researchers, extension workers, kabataan, mga organisasyon, uh, mga lokal na pamahalaan bilang pambansang kampiyon. So yung bawat awardee ay tumanggap po ng project grant o at premyong salapi mula one hundred fifty thousand pesos hanggang three million pesos. Sino kaya nakakuha ng three million? Ang Gawad Saka ang pinakamataas at pre-, pinakaprestihiyosong parangal ng D A na iginagawad po sa mga individual at grupong namumukod tangi sa larangan ng agrikultura at pangisdaan dahil sa kanilang kahusayan, inobasyon at malasakit sa kalikasan. Higit pa sa pagkilala, layunin nitong ibahagi ang kanilang mga kwento ng tagumpay. Yan ang dapat para mas marami ma-inspire. Uh, magbigay ng insentibo at itaguyod ang advokasya ng D A para sa seguridad sa pagkain, kasapatan at pangmatagalang kaunlaran sa sektor. Ang mga nanalo ay maingat po na pinili ng isa ng isang kagalang-galang na Board of Judges. Ayan, mula sa mga pampubliko at pribadong sektor. Hmm. So ayan, congratulations po dun sa mga nanalo, no, forty-three na natatanging individual sa at institusyon sa larangan po ng agrikultura. Okay? Sana mapasama tayo dyan.
Mhm.
And then, dapat mas marami tayong matulungan.
Mm.
Okay. Ang laki pala premyo, ah. So, ayan. Para sa mga kababayan natin. So, ayan po yung mga balita natin. And uh, po pwede ho kayo mag-comment, mag-suggest, at magbigay ng feedback. Text lang kayo doon sa ating mga numbers. zero nine one six, four nine nine, six one nine five. At dun sa ating studio text line, zero nine two nine, three two one, eight seven three eight. O, ayan po yung mga contact numbers natin.